Ah, okay.
Mukhang masarap yung niluluto mo ah. Para sa atin ba yan?
Siyempre. Of course, kanino pa ba? Oh, kainin muna natin to bago lumamig.
Mm.
Ay! Baka mapaso ko. Sandali.
Mm.
Okay, kainin muna natin to.
Mm. Sarap! Mm.
Baka lumamig. Kumain ka na ba?
Hindi pa eh.
Oh, mabuti pa kumain ka na.
Hindi pa ako gutom eh.
Oh, alin ba? He! Naman eh. Ah!
Mm. Huh?
Kapatid mo ko. Alam mong mahal ko siya.
Big boy, let me explain. Na, nakitungo ako sa'yo noon sa kagustuhan kong iligtas ka sa kamatayan. I never meant to hurt you. Kilala ko na noon si Andy at meron na kami nararamdaman para sa isa't isa. Matagal ko na gusto sanang ipagtapat sa'yo to. Kaya lang, nawala na ako ng pagkakataon. Kahit naman sino makakita sa'yo noon, gagawin din kagaya ng ginawa ko. Sana, Big Boy, maintindihan mo.
Ito, engagement ring para sa'yo.
Big boy! Big boy!
Big Boy!
Paring Tomas, ano bang meron at niyaya mo kami na mamili dito?
Eh, anniversary kasi namin ni Missus eh. Kaya gusto ko sana sorpresahin.
Uh, ano ba ang menu mo para alam natin kung anong bibilin?
<clears throat> Hmm. Ayan o.
Doon tayo.
Ha? Ah, sige.
Oh.
Magkano yung isda?
Dalawang daan.
Para tignan mo na ang sariwa.
Oo, yung mata mukhang may sore.
Anong sore eye? Ayan, ayan. Bayad!
Ay, kung buhay lang sana ang daddy mo, hindi na tayo magkaganito. Masyado na akong nahirapan sa buhay na ito.
Hmm, ayan na naman kayo, inay. Matagal lang patay si itay.
Ewan ko. Ewan ko ba kunting maghihiwa ako ng sibuyas na alaala ko ang kahapon lamang na karanasan naming dalawa. Hindi lamang yun. Ito ang paborito niya sa lahat ng linuluto ko.
Ito, ilunon mo na yan. Isama mo na ito. Pati na rin ito kutsilyo.
Ha?
Nabuisit na ako. Lutuin mo na yan at ginutom na ko. Tomas, bilisan mo na.
Mm.
Anak, basahin mo nga yung mga kung ano mga nakasulat yan sa mga lulutuin natin. Wala ba dyan yung kuan?
Ah, sandali.
Yung libro? Aber, sige.
O, ayan, princess.
Basahin mo, anak.
Basahin mo.
Tingnan natin kung anong isusunod dyan.
Malakas, ha? Mm.
Oo naman, Pop.
Sige.
Tingnan mo, mas matalino ang anak mo kaysa iyo. Sige, basahin mo.
Sige, banata mo.
Lagyan ng limang tasang tubig ang kasarola.
Mm-hmm. Meron na.
Alagyan mo raw ng isang kasirulang tubig.
Okay. O, yung susunod.
Isang salop na asin.
Sansalop? Sigurado kayong dalawa?
Oo naman.
Hmm.
Paupuin ang manok.
Hmm. Bakit may manok? Isda yung niluluto ko eh. Paano ko paupuin to, ha? Hmm. Uy.
Oh. Nandito pala kayo?
Kanina ko pa kayo hinihintay. Halika, hulihin niyo na ako. Uh, uy. Pareho.
Sige. Sige.
Halika na, April Boys.
Kuya, merong...
Bakit?
Meron... Ano, ano nga ba yun?
Malay ko sa'yo. Ikaw ang nagtatanong eh.
Ah! May pulis!
Pulis? Bakit daw?
Hinahanap ka.
May nakapagsabi na ba sa'yo na ang sakit mo eh, tontsangate? Hmm?
Anong tontsangati?
Sakit sa tonsil, sakit sa tiyan, at pangangate. Tontsangate.
Pero hindi naman talaga yun nagpapahirap sa akin eh. Kung hindi lagi ako nagugutom at nauuhaw.
Ah! Ang kailangan mo eh, gutamhaw.
Ano ang gutomhaw?
Gamot sa taong nagugutom at nauuhaw. Ngatain mo. Patingin-tingin. Aamuin. Huwag hihipuin. Baka hulihin. Uy, ba't mo ako pinasasan?
Sarge!
Sarge, ano ba to? Ah, ano ba ginawa ko?
Meron kang warrant of arrest para sa panloloko mo.
Ano? Panloloko?
At silang mga nagrereklamo sa'yo.
Ano ba nirereklamo nyo? Ginamot ko naman kayo lahat ah!
Ano? Dinala ko ang anak ko sa'yo dahil may sore eyes. Para gamutin mo. Ginamot mo naman. At ang gumaling, tignan mo, duling!
Patingin nga ng mata mo.
Ano ba pinainom niyo dito?
Ewan.
Hmm, tignan mo nga ang ginawa mo dito. May tigdas lang, pinagamot ko sa'yo. At tignan mo nga naging itsura. Sasabihin mo bang labing-sais anyos to?
Mababalik niyo ba siya sa dati niyang anyo?
Eh, ba't? Sino ka ba?
Shota ko.
Sasabihin mo bang ano ko ito?
O sige, kulong na yan at ang tatlong yan.
Eh, teka, wala ko kami.
Lakad na! Lakad na!
Teka, ano ba? Pagkatapos ko yung pagkakas.